Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong uh, August ten, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa August, yan ay eight. Uh, ten sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, one plus zero is one, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna. eight plus one is nine, at one plus six is seven. Ganun din po sa bandang baba. nine plus six, nine plus seven is sixteen. Ito po yung ating uh, unang numero. Meron tayong sixteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus one plus six is fifteen. Ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong fifteen. At meron na po tayo ditong kombinasyon. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. Uh, fifteen sixteen or sixteen fifteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At uh, yan, two digits po yung mga number natin. Simplify din po natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Uh, unahin natin ng fifteen, one plus five is six. Uh, dito sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, ito po yung ating isusumada ngayon, six at seven. Uh, unahin natin isumada ang six, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan, at dito naman po sa seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Then twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian ngayon pong August ten. Ayan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po natin mga numero. Ayan mga idol, at sa ating sample naman, kinuha natin dito ang twenty-five, twenty-five and six. Ayan. Then sixteen and thirty-three. sixteen and thirty-three. Then twenty-four at seven. Ayan mga idol, yan po yung mga kombinasyon natin nakuha. Mga sample po natin itong mga to. At kung nagustuhan niyo naman po yung mga kombinasyon natin napili dito, eh, pwedeng pwede niyo po itong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag pa o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August tenth, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.